Second parent, kung tawagin natin ang ating mga guro.
Totoo yan.
Totoo, totoo.
Oo.
Ito, isa kasi sa kanila, sila sa totoo lang, yung mga guru natin, meron silang napakalaking role sa
Mm.
Mm.
paghubog ng pagkatao ng mga kabataan.
Correct ka dyan. Kaya di na nakakagulat na ganito na lang ang malasakit ng mga teacher natin sa isang estudyante na di makasama ang kanyang mga magulang sa graduation niya.
Mhm. Nagsitayuan ang mga mag-aaral para hanapin ang kanilang mga magulang nang tumugtog ang tribute song sa moving up ceremony na ito. Pero kapansin-pansin ang isang binatang hindi makaalis sa kanyang pwesto.
Nasa ospital daw kasi ang kanyang mga magulang kaya wala raw siyang malapitan. Pero maya-maya lang ay nilapitan siya ng isang guro at niyakap ng mahigpit.
Dito na lumapit ang ibang guro at kinomfort ang binata at nang makita ng ibang mga kaklase, lumapit din ang mga ito hanggang sa naging group hug na ang pag-comfort sa kanya.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.